Ang ganda ng itsura, oh. Tikman natin habang mainit. Himig kong ito, luha ang tanging
Pag nagkukwentuhan kami. Parang ilang months pa lang kami nakatira dito, tumulo na dito. Good morning! Almost lunchtime na. Magsasamgyupsal kami ngayon. Syempre, walang beef. Ito, yung binili naming bean curd sa Ongpin nung kasama namin si Mama. Ayan. So, yan yung pinaka-meat namin. Gumawa lang si Mahal ng marinade. Ayan. Toyo, ano yan?
Ang dami.
Sesame oil.
Sesame oil.
Basta yan. <laughs> Tapos ito, mushroom.
Paminta.
And then, ito yung aming lettuce. Simpleng samgyupsal lang. Tapos hindi na namin i-grill, ipiprito lang namin yan. And ito, nabili naman namin sa S&R, assorted fish cake. Kukunin namin yung mga fish cake. Yung iba kasi pang hot pot. Luto na yung mushroom, sinunod ko yung fish cake. Ihuhuli ko yung bean curd kasi may marinade din. Magtutuyo-tuyo, masusunog-sunog. Para talaga siyang beef, no? <laughs> Ayun yung samgyupsal.
Ang ganda ng itsura, oh. Tikman natin habang mainit.
Sarap. Ready na ang aming pangsamgyupsal. Ang dami rin, oh. Kalahati lang yan nung binili namin. Lettuce, yung samjang. Wala nga lang kaming sesame oil na ano, social. Yung pang-Korean talaga, wala kaming ganun. Masarap yun yung togo, otogi. Tapos, lalagyan ko nitong chili garlic ko. Kalahati na lang yung homemade kong chili garlic ko. Patunay yan na masarap siya. At meron kaming chilsang nasa freezer para malamig. Ano yun? Korean drink. Wait lang. Ready lang natin ito. Sarap. Yung ano, fish cake. Dalawang klase siya eh. Yung isa parang may gulay. Yan. Yung plain. Yung may gulay masarap. Tikman ko yung plain. Medyo nag, ano siya, oh, brown brown. Yan. Pinosted namin para parang inihaw. Sarap. Mas malasa yung may gulay. Pero masarap din yung plain. Manamis-namis. Lettuce namin ay galing sa S&R. May violet. Let's taste.
Kailangan nguyain mabuti.
Pwede naman natin liitan. Ganyan, oh. Madali lang siya liitan. Tapos yung ating sauce. Dati, pinag-usapan namin, lagi kami nagsasamgyupsal sa San Miguel. Nung nalipat ng Candelaria at Laguna, ewan ko <laughs> ba? Ay, hindi. Kasi maraming bilihang mushroom dun. Ay, shucks, ano ba yan? Ang liit naman ng ano. Di ba medyo makunat siya? Pwede ko kailangan namin siya ibabad sa water bago namin siya i-marinate. Ginagawa ko rin ito parang chicken skin. Iko-coat ko siya sa konting crispy fry. Lumulutang pa. Pinasok. Ang hirap na ako. Yeah. Cheers sa sarap to. Galing SNR. Meron yata sa SM. Ay, hindi.
Siguro.
Milkies lang. Masarap din yung Milky. Ah, grabe, spirit. Magandang hapon. Tinry ko mag-siesta pero hindi ako makatulog talaga. So sabi ko, I might as well gawin na yung gusto kong gawin dito sa kwartong to. Kasi sayang sa oras, nakahiga lang ako, hindi naman ako makatulog. Ito yung dating kwarto ni Gerald, gagawin ko siyang gym. Nainis lang ako kasi, alam nyo ba, parang ilang months pa lang kami nakatira dito, tumulo na dito. Tapos ngayon meron na siya dong molds. Ayun o. Tapos ito, talagang, ano dyan, ang lakas talaga ng tulo.
Grabe. Dyan. Nandito pa si Gerald noon. Actually, last year pa yun. Or early this year. Tapos na-report namin sa contractor. Ang sabi lang, baka po maraming dahon sa taas. Pero <laughs> sabi ko, hindi. Pinalinis namin yun. So, walang dahon dun. Ang lakas ng tulo. Parang meron talagang waterfalls dyan. Yun lang. Sabi lang sa amin, baka po maraming dahon sa taas na babarahan daw yung parang labasan ng tubig. Kaya naglilik dyan. So sabi ko nga, walang dahon. Tapos pinatingnan ko sa iba. Ang sabi, yung design ng bubong hindi maganda, kailangan palitan. Sabi ko, magkano magagastos? Mga 50K daw. Sinabi namin yun dun sa contractor. Hindi kami pinansin. So, itong last week lang, may mga ginawa kasi sila dito. So, yung balance namin, half ng una gusto bayaran na namin ang buo yung balance. Sabi namin na mahal, hindi pa, ang dami pang issue dito. Yung pinto nga, hindi pa nila naaayos. Pakita ko sa inyo. Ha. Pininturahan nila yung pinto. Iniwan lang ng kapangit-pangit. Nagka-aberya kasi itong pintong to. So, ni-repair nila. Tapos pininturahan. Oh, di ba hindi pantay? Oh. Tapos gusto nila bayaran namin na buo yung balance. Kaya half lang binigay naming balance. Ngayon, pag hindi nila ginawa yung bubong, sabi ko kay Mahal, wag ibigay. Kasi kami magpapagawa, imagine 50K yung bubong. Anyway, <laughs> dito na tayo sa gagawin nating home gym. So, itutupi ko muna tong bed. Tapos ito daw, bigay na namin sa kalakal kasi luma na, oh, sira-sira na tong cabinet na ginagamit ni Gerald dito. Tapos itong TV stand namin na luma, i-ano ko na rin, i-disassemble tapos sa kalakal na lang. Itong fan, kaya pwede ko itong i-repair, kinalawang. Pwede ko itong pinturahan ng puti.
Walang nagagawa ko, so natanggal ko na yung kama. Eh, wala rin naman akong paglalagyan yan, so lalagay ko lang siya sa isang side. Tapos yung isang side dyan yung pinaka-gym ko. Feeling ko dito ko sila ilalagay sa likod ng pinto. So ito naman next, i-disassemble ko. Ito yung dumbbells ko na binili, I think mga 8 years ago. Okay pa naman siya. Pinagamit ko kay Gerald eh. Pero dito niya inano sa kwarto. Hindi ko alam kung ginagamit niya. May konting kalawang lang pero okay pa. At least di na ako bibili. May dumbbell na tayo dito sa ating mini home gym. Sabihin ko lang no, buti na lang bumili kami ng mga ganito. Yung sa Ingco. Yung power something drill. Basta iba-iba siya. Yan. Kasi nahihirapan akong tanggalin tong bilog na to. Ayun, ginamitan ko niyan. Oh, lumuwang na. So, magandang investment din pala to. Ingco yung brand. Meron din ito sa mga ano eh. May mga physical stores din yan sa Candelaria, nakita ko. Pero meron din yan online. Tuloy ko lang to. Natuwa lang ako kasi kanina nahihirapan ako. Tapos naisip ko, may ganito nga pala kami. So, ayan. Mas madali ang buhay. Pinagmamalaki ko pa sa inyo yung tools. Or ano ba tawag dyan? Nalobat. So, hindi natin natapos. Charge ko muna yung battery. Natanggal ko na yung iba. Ito. Ito na lang. So, to be continued tayo probably bukas na. Kasi malapit na rin mag-walking yung mga babies. Tapos mamayang gabi, magde-date night kami <laughs> sa Casa San Pablo. 50% off sila every Friday sa mga food and drinks. So, sayang naman. Tagal-tagal na namin dito. Ngayon pa lang namin te-take advantage yun. Yung promo ng Casa San Pablo. Maganda doon. I mean, di pa ako napunta. Nakita ko lang sa pictures tsaka sa videos. So, ligpitin ko lang to. Charge ko yung battery. Tapos, walking na ng mga babies. Ready na kami for our date night. Kaso bigla na namang umulan. Pretty! Pasok dun!
Pretty.
Gusto mo sumama? Pasok dun, dali. Pasok. Naiwan ni Mahal ang kanyang wallet, kaya babalikan niya. Sabi ko kasi siya naman mag-drive para makapag-vlog ako mabuti. Sorry, sinisipon ako. May allergy ako eh. Ano bang tawag doon? Allergy. Or rhinitis, something gano'n. <laughs> Kita niyo yung kabayo. Kabayo ng kapitbahay. Yan. Okay din kasi para mabawasan yung mga damo-damo sa paligid. Okay, mamaya na lang.
Ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo.
Alam niyo yung kanta? Nandito na yung aming classic cheese pizza. Sayang yung oyster mushroom sana gusto namin kaso wala. And then, ito yung pasta. Vongole. Cheers tayo! We're home! Excited na tong mga to kasi past 8 na. <laughs> Magwo-walking pa. Oh, ayan, naririnig ko na si Pretty. Ano yan? Nang ano yan ng...
Hindi na.
Oo, siya nga.
Uy, eh.
Tuwa, may pasalubong, may pasalubong. <laughs> Sige na, sige na. Wait lang. Walking na kami. Good morning. Kami ay magwo-walking pero this time para maiba naman sa Nagcarlan. Kasi lagi na kami sa Sampaloc Lake. Doon sa Nagcarlan, merong parang lugar na wala masyadong tao. Tapos may mga nagjo-jogging, so try namin doon. Tapos akyat baba siya, so medyo mahirap. Let's see. Sama namin kayo. Dito na kami sa Nagcarlan. Dito kami nag-coffee dati. Ganda. Sarado pa kasi 8 a.m. pa lang. So dito kami magwo-walking. Oh, ganito yung madadaanan. Mapuno naman.
Maganda rin kasi malamig.
Oo. May mga sasakyan nga lang.
Mm.
Pero hindi naman ganun ka busy.
Dami,
Lalo na siguro pag ano, yung patay na oras. Ngayon kasi medyo rush hour. Ay, dito walang ano.
Ay.
Nasa kabila. Walang sidewalk.
Ikot muna tayo.
May bunga na yung mga lansones. Hindi ko lang ma-zoom in eh. Kaya,
Maghahanap ako ng malapit.
tapos tatanong namin mamaya kung magkano. May nagbebenta na. Ito, ang laking ilog. Kitang-kita, oh.
Yung
Malinis pa kaya yan?
Medyo malinis pa siya, medyo lang.
Parang ang sarap maligo.
Medyo.
Lalakad tayo sa bridge. Hindi ko alam kung anong bridge to. Tingnan niyo yung puno ng rambutan, daming bunga.
Yan yung hinog, ito yung hilaw. Wala, wala.
Ito hilaw pa oh. Pero grabe, hitik na hitik yung puno sa bunga. Namimiss ko tuloy yung puno namin ng rambutan sa ano, Bulacan kasi libre lang. Hindi mo kailangan bumili.
Sorry.
Nagtanong kami kung magkano yung rambutan. Diyos ko, 70 ang kilo. Presyong turista. Kasi ano to, eh, daanan ng mga turista to eh. Kaya, wag na lang. Magtatanong pa ba tayo dyan sa isa?
Ano dito ate?
Bumili kami
Hindi pa ito tuyo?
Hindi pa yan.
santol. Magkano daw?
Ayun. Magkano ta?
10.
Isa lang po, tikman niya lang, hindi niya pa nakakatikim eh.
Ito kakao. Magkano po? Magkano?
Magkano yung kakao ate? 10?
Sige, dalawa kisi na lang.
<laughs> Hindi, isa lang kasi.
Ah.
Eh, ito yung balat lang to, no? Ay, hindi, may itim-itim na rin. Eh.
Ano? Ito na ba?
Tingnan, ating buksan nga.
Oh, yan.
Para makita natin yung loob.
Oo, sige.
Kasi ba, makapal ang balat nito eh.
Oo nga.
Hindi pa ako nakakatikim ng kakao.
Mm.
So, first time. Let's see.
Makapal ang balat eh.
Yung santol, 30 ang kilo. Ito, medyo mahal pa. 180. Lansones.
Balat lang.
Ah, balat lang. Sige po.
Patingin mo.
Yan yung tsura.
Buklatin mo.
Yung sip-sip. Pulpy.
Ganyan pala ang kakao.
Mm. Sarap ang kakao.
Mamaya taste test natin ang kakao. Akalain mo, dito pa pala ako makakita ang kakao. May nakita kaming kainan dito. Yan. May tindang egg sandwich.
Eh, ito po yung nanay.
Hindi makita. May tindang egg sandwich. So, yun. Breakfast. Kasi ito yung nabili namin santol. Ito yung kakao. Hindi siguro ako marinig. Ang ingay ng mga dumadaan. So, nakabili na kaming egg sandwich. Ngayon naman ang aming drinks ay milkshake. May tsura ng milkshake. Ah, para siyang ano, milk tea din.
Oo ba? Milk. Anong milk tea pala?
Ano bang flavor?
Mango po.
Oo nga, dapat pala less sago. 30 pesos, milkshake, chocolate na may isa.
Mm.
Medyo nakamura kami ngayon sa breakfast. Original plan, magmamakdo kami. Pero may nakita kami egg sandwich. 25 ang isa with cheese. Kasi ito 30. So, 55, 110 kami dalawa. Kasi magmangko.
Nagmahal yung drinks namin. <laughs>
Mahal nga yung drinks. Sarap naman.
After sago.
Nung una akala ko mahal, kasi sabi ko, ang milk tea mura na. Pero na pagtanto ko, shake siya, hindi siya milk tea.
Masarap.
Okay naman. Gusto ko yung pagka-chocolate niya. Parang siyang ano, ice scramble.
Oo.
Kasi may yelo.
Na may boba.
Ano, yung mango patikim.
Masarap yung mango.
Mas masarap yung mango.
Sarap yung mango.
Mas parang totoo. Fairness, may leche flan flavor next time. Pag may chance, titikman ko yun.
Rose and Bed. <laughs> Makapuno, strawberry. So yun yung wala. Ano ba?
Iba-iba siguro garlic. Yung sandwich namin, may mayonnaise pa. Ay, yung cheese niya, ganun lang. Grated. Hindi buo. Hindi oily.
Yung kakaiba, parang may spices.
May mayonnaise.
Hindi, tsaka may spices na nasa ko. Masarap. Parang may pagka may Mediterranean or something, no? Yung sauce.
Tama, shawarma.
Basta, iba yung lasa ng sauce, hindi siya basic na
Mayo.
Tsaka margarine. <laughs> Malinamnam.
Yung bun masarap, malambot. Yun yung importante. Kasi pag hindi masarap yung bun, wala. Sige, kain muna kami, tapos uwi na rin.